Mga kaibigan, may magandang balita para sa ating mga nagtatrabaho sa gobyerno. May inilabas na bagong Executive Order Number sixty-four Series of two thousand twenty-four na magbibigay ng dagdag sa sahod ng lahat ng civilian government workers. Exciting, di ba? Layunin ng Executive Order na gawing mas epektibo, kompetitibo, at sustainable ang sahod ng mga lingkod bayan. Sa ganitong paraan, mas maiengganyo ang mga magagaling at dedikadong empleyado na manatili at magpatuloy sa kanilang serbisyo. Kailan ito mag-uumpisa? Magkakaroon ng apat na phase ang pagtaas ng sahod, simula ngayong dalawang libo at dalawampu't apat hanggang dalawang libo at dalawampu't pito. Haba ng proseso, pero siguradong sulit. Sino-sino ang makikinabang dito? Sakop nito ang lahat ng civilian government employees mula sa iba't ibang sangay ng gobyerno tulad ng Executive Branch, Legislative Branch, Judicial Branch, Constitutional Commissions, iba pang constitutional offices, state universities and colleges, government-owned and controlled corporations. Kasama dito ang regular, casual, o contractual na empleyado, full-time man o part-time. Pati ang mga nahalal o na-appoint sa kanilang posisyon ay sakop din. Sino ang hindi kasama? Bagamat maraming makikinabang, may ilang hindi sakop ng executive order. Mga military at uniformed personnel. Mga exempt government agencies na may sariling salary system. Mga G O Cs na sumusunod sa C P C S na inaprubahan ng Pangulo. Mga walang employer-employee relationship tulad ng consultants, job order workers, at apprentices. May bonus pa. Dahil sa Executive Order Number sixty-four Series of two thousand twenty-four, makakatanggap ang eligible government civilian personnel, kasama na ang mga public school teachers, ng annual medical allowance na hanggang pitong libo. Ito ay malaking tulong sa gastusin para sa kanilang health maintenance. Paano gamitin ang salary tranche ayon sa Executive Order Number sixty-four Series of two thousand twenty-four na may halimbawa? Alamin ang iyong salary grade at posisyon. Halimbawa, kung ikaw ay isang administrative assistant dalawa, maaaring nasa salary, salary grade walo ka. Mahalaga ang salary grade dahil dito ibabatay ang iyong salary increase. Suriin ang salary schedule. Halimbawa, ayon sa Tranche, kung ang salary grade walo, step one ay kasalukuyang may sahod na labing siyam libo pitong daan at apatnapu't apat, makikita mo sa Executive Order Number sixty-four kung magkano ang magiging sahod mo mula dalawang libo at dalawampu't apat hanggang dalawang libo at dalawampu't pito. Sa taong dalawang libo at dalawampu't apat, ang sweldo mo ay magiging dalawampu libo limang daan at tatlumpu't apat peso. Sa taong dalawang libo at dalawampu't lima, ang sweldo mo ay magiging dalawampu't isa libo apat na daan at apatnapu't walo peso. Sa taong dalawang libo at dalawampu't anim, magiging dalawampu't dalawa libo apat na daan at Tatlumpu't dalawa peso. Sa taong dalawang libo at dalawampu't pito, magiging dalawampu't tatlo libo tatlong daan at siyamnapu't siyam peso. Tingnan ang phase ng pagtaas halimbawa, sa unang phase ng taong dalawang libo at dalawampu't apat, tataas ang sahod ng isang salary grade walo, step isa mula labinsyam libo pitong daan at apatnapu't apat patungong dalawampu libo limang daan at tatlumpu't apat peso. Sa taong dalawang libo at dalawampu't lima, aabot naman ito sa dalawampu't isa libo apat na daan at apatnapu't walo peso at magpapatuloy hanggang sa taong dalawang libo at dalawampu't pito. Tingnan ang iyong monthly salary halimbawa, kung kasalukuyan kang kumikitang labing walong libo peso kada buwan ngayong dalawang libo at dalawampu't tatlo, magiging labinsiyam libo limang daan peso ang sahod mo simula Enero taong dalawang libo at dalawampu't apat. Makikita mo ang dagdag na ito sa iyong payslip kada buwan. Makipag-ugnayan sa Human Resources Management Office ng ahensya halimbawa, kung nagtatrabaho ka sa isang state university at hindi sigurado sa iyong salary grade, makipag-ugnayan sa Human Resources Management Office. Halimbawa, kung ang posisyon mo ay bilang instructor isa, maaaring nasa salary grade labindalawa ka. Kailangan itong beripikahin para malaman ang eksaktong salary increase. Monitor ang salary adjustment halimbawa, sa Enero dalawang libo at dalawampu't apat, siguraduhin tingnan ang iyong payslip para sa updated na sahod. Kung ikaw ay nasa salary grade walo, dapat makita mo ang dagdag na isang libo limang daan, kaya magiging dalawampu libo limang daan at tatlumpu't apat peso na ang iyong sahod. Tandaan, sakop ng Executive Order Number animnapu't apat Series of dalawang libo at dalawampu't apat ang lahat ng civilian government workers mula sa regular hanggang contractual. Kaya't siguraduhin suriin ang iyong payslip kada taon mula taong dalawang libo at dalawampu't apat hanggang taong dalawang libo at dalawampu't pito para masiguradong tama ang mga adjustments. Sa susunod na slide, makikita ninyo ang mga common position sa gobyerno kasama ang kanilang salary grade, hanapin ang inyong posisyon, at tingnan ang salary rates.